What's up mga idol? Magandang umaga sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So mga idol, mga wal tayo. Dito lang tayo sa tabi. Mga labyog, kasama tayo si Idol Janan at si Idol Dagol.
Mga kaidol.
Si mga idol, bago lahat mga idol, tawagin muna natin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At ganun din siya mga idol, walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po dyan palagi mga idol. Maraming salamat mga idol.
Mga kaidol.
Tayo mga idol!
Idol, bye-bye.
Tara, sana makahuli tayo! Woo! Mga idol. Labyog tayo mga idol. Dito sa malapit. Pangulam lang mga idol, pangulam.
Ito mga kaidol.
Labyog! Sana makahuli tayo Idol Janan. Nung pababalik na naman ni Idol Janan mga idol. Lalim mga idol, lalim. Lalim. Mga ngawal tayo dito ng mga bungkok mga idol, kaluping. Sana makahuli tayo. Mga idol. Sana makahuli tayo, Idol Janan, no?
Mga kaidol, pangtikas na mga kaidol ba? Pang ano mga kaidol?
Dito lang tayo, dito. Dito lang tayo, Idol Dagol.
Sige.
Akin na, punto Idol Janan.
Tundo na mga kaidol.
Sana makahuli tayo.
Idol.
Para may pangulam sa Idol Janan.
Mga kaidol.
Italik mo doon, Idol Janan. Idol.
Ah,
Ayan na. Ayan na tayo, Idol Dagol. Sa Idol Janan.
Balik.
Ayan mga idol, sana makahuli tayo ng pangulam.
Kaya. Layo.
Ay mga idol, ulit tayo idol.
May kalma dito mga idol. Oh. Dito na kami sa lapit. Idol, grabe kalma mga idol. Uy, hindi ba naglaot yung basnig? Dah! Huli! Lah!
Idol,
<laughs> Huli, idol na ko! Huli! Malaki idol, malaki!
idol, idol, mga idol.
Malaki! Malaki daw.
Ano? Mga idol.
Yeah, may pangulam na. Yan mga idol.
Idol.
Lah! Dah, huli sa idol na gol, di magpatalo. Tahan, laban.
Pugi mo mga idol ah. Grabe idol.
Laban.
Kilaban pala, kilakas pala mga idol.
Tagal man sa...
Idol oh.
Mga idol, laki ka idol. Ano?
Laban pod.
Janan. Ah, laban. Mga idol. Ah. Ah, tanggal, tanggal, tanggalin mo na idol na gol.
Idol.
Kita. Sarap na eh.
Eh, sarap ni.
Mga idol.
Idol.
Wala pa, wala pa. Yan mga idol. Wala ng tubig. Ta, nalikan pa.
Idol. Mga idol oh.
Mga idol. Ah.
Idol.
Idol.
Yan, idol.
Dalawang braso na mga idol. May pangulam na. Yan mga idol. Sakto yan. Ah, akya, akya. Ah, akya, akya. Idol, akya. Dalawang braso na mga idol. Ay, idol, dalawang braso na. May pangulam na.
Sarap.
Ah, sarap daw yan. Idol. Pangulam na. Ay, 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 ay. Lah, huli, huli.
Uli.
Huli.
Yung sablay. Idol.
Hala. Sayang. Sayang mga idol.
Idol.
Ah, may dalawang piraso na din mga idol, oh. Ah, may dalawang piraso na mga idol, oh.
Ah, sayang, sablay.
Sablay ay din idol na.
Sayang mga idol, patatlo sana yun. Iyay. Iyay. Uli.
Uli.
Lah. Lah.
Uy.
Patusin mga idol, huwag mong pasan. Lah. Laban mga idol, laban. Ay, malaki yan. Malaki yan, idol. Dagol. Ah.
Grabe dagol. Ay.
Grabe, idol Dagol lagi. Di talaga magpatalo sa idol Dagol. Dagol talaga yun. Idol Dagol talaga yun ng bayan. Ah, laban. Ah, ano mga idol? Ah.
Idol, ako mga idol.
Laki, laki.
Wah.
Agi ka laki.
Wah.
Agi, laki. Sayan mo, idol Dagol. Ta. Iye, iye, iye. Ta, huli na idol. Janan. Lah. Laki, idol. Ah.
Mga idol.
Lah, patusin mga idol.
Idol.
Baka mag-ano yan. Agi kalaki mga idol, oh. Agi kalaki. Alimbas mga idol, alimbas. Agi kalaki mga idol. Laki, alimbas mga idol. Kalaki ka idol Janan. No.
Idol, mga idol oh.
Uy, berkat sa pasil man yan.
Ah, grabe mga idol oh.
Agi kalaki.
Idol.
Agi tanggal ah.
Ah.
Ah! Agi kalaki mga idol, oh. Kalaki ka. Idol Janan. Ye, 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 ye. Ye, ye, ye.
Mga idol oh. Tambal ko mga idol.
Laki. Laki. Laki oh. Kita mo idol. Ganyan, ganyan, ganyan.
Idol oh. Jackpot mga idol.
Laki. Laki.
Ah, pang-apat to mga idol.
Woo! Pang-apat mga idol, pang-apat. Woo!
Easy pa mga idol oh.
Idol. Ari idol. Dagol. Uy. Kisi man. Pang-apat na mga idol, pang-apat. Uy.
Ay, grabe mga idol. Nakatagaan pa dyan. Ay, patangga mga idol.
Matanggal, tigas mga idol. Grabe pag tama eh.
Bro, yung mga idol kay Idol Dagol, wala yung tigas-tigas yan.
Ano yung tigas-tigas? Ah.
Yung <laughs> mga idol.
Uri man idol.
Makulit yung isda na yung mga idol ah.
Grabe, idol Janan ay. Ah.
Idol.
Laki wala idol Janan. Idol Dagol maka bitaw yan. Ah, mga idol, tanggal. Uy, tanggal. Grabe talaga idol Dagol mga idol.
Grabe.
Ah, kaya.
Lakas kay Dagol. Para tayo mga idol.
Ya. Idol, okay. Apat na mga idol, apat. Ah, uy, hayang man. Apat na mga idol. Ah.
Idol ah.
Apat na.
Apat na.
Ah.
Ah, huli, huli.
Idol.
Laki.
Ikaw, dito mga idol.
Ay, ay. Di mo tamaan.
<laughs> Sablay dol.
Sayang, limang
Arya, arya ulit, arya. Sayang. Wala na, Idol Dagol.
Lima dol. Bitaw.
mga idol. Ayan mga idol, pag mga idol.
Pugi talaga na Idol Dagol.
Pogi.
Hindi yan lasa mga idol, jungkot yan mga idol.
Mga idol, dami na mga idol. Apat na agad. Idol, oh, apat na piraso na mga idol, apat. Apat na, Idol Dagol.
Apat na. Idol.
Apat mga idol, apat na. Wala na, Idol Dagol.
Kain.
Ah, uli, uli.
Grabe.
Okay. Ah.
Oh!
Ah, laban mga idol, laban. Ah. Iya, sabit man.
Laban. Sabit.
Uyun, di kalaki mga idol, kalaki. Agi, kalaki.
Ah!
Grabe kalaki. Agi, ye, ye, ye.
Yeah.
Ye, ye, ye. Uta.
Grabe.
Tung, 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 tung. Sahur. Kalaki mga idol, oh. Tigas, idol. Kita mo daw, idol. Kita mo daw. Ah. Uy, dami na.
Ah.
5 piraso na mga idol. Lima na. 5 piraso na mga idol. Ah, uli, uli.
Huli mga idol.
Malaki, malaki. Laki.
Idol. Idol. Mga idol.
Dandahan lang. Okay.
Ang laki mga idol.
Idol!
Kikalaki!
Woo!
Agi! Kalaki mga idol!
Sobrang laki mga idol.
Kalaki! Woo! Kalaki mga idol! Ang laki!
Tanggal.
Oh, sayo mga idol! Iye, iye, iye! Iye, iye, iye! <laughs> Sinayawan ni Idol Dana mga idol.
Idol.
Grabe kalaki. Pakita mo daw Idol Dagol. Ganyan mga idol Dagol. Ang huli Idol Dana mga idol. Oh. Grabe kalaki! Oh! Ah. Mga idol, laki. Tanda lang idol, baka makatinig ka.
Okay mga idol, oh.
Gay, idol.
Dito na kami sa malapit mga idol, oh.
Lapit mga idol. Kasing lapit ng pag-ibig ko mga idol.
Ah, kay ano, kay Dilda.
Mga nakabagla. <laughs> Dito mga idol, ay. Ito maganda din mga idol.
Ng bunganga mga idol, oh. Tigas mga idol, tigas.
Ang bukog.
Ah, nanggal na. Grabe talaga Idol Dagol. Pakita mo na Idol Dagol. Ah. Grabe Idol Dagol, ay.
Ayan mga idol.
Yun, dami na, dami na.
Anim.
Woo, anim na. 2, 4, 6. Dami na mga idol, oh. Dami. Kalaki. Lamig jud ni jud sa sinabawan ug sinugba. Kalalaki mga idol, oh. Laki ng luping mga lambas. Okay, kaya mga idol, kaya.
Lapit tayo mga idol.
Tapos ka lang nagkarya Idol Dagol.
Ayun, dami.
Layo.
Tapos na si Idol Dagol nagkarya. Ah! Uli, uli.
Uli.
Lah, lah sabay.
Sablay.
Ala, sablay, sablay din sa'yo Idol Jalan.
Ala, sablay rin.
Sos.
Sablay rin mga idol. Eh, kasayang naman.
Lah. Kaya, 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 hilain nyo, hilain nyo.
Sablay.
Hilain nyo mga idol. Kaya, kaya ulit, kaya. Layo.
Sayang.
Eh.
Layo.
Layo na mga idol, layo. Grabe talaga <laughs> Idol Dagol. Pugi talaga Idol Dagol, ay. Pugi, pugi.
Hindi ng Pinas.
Ay, ay, ang tupad. Tupad.
Tulong.
Tulong panghanap buhay. Ating displace workers. Idol. Ah, sa pogi talaga siya na eh.
Wala. Ito na tayo sa malapit mga idol. Ang ulam tayo ng pang-ulam ni Idol Dagol, ang pogi ng bayan.
Sarap.
Ah, sarap daw.
Sarap ng mukha mo.
Idol oh. Dito na kami sa lapit mga idol. Idol oh. Wala na Idol Dagol.
Ha?
Wala na.
Ano mo?
Wala na idol.
Wala.
Wala na kain. Ito natin idol, dami na din to. Dami na din mga idol. May pang-ulam na si Idol Dagol at saka si Idol Janan.
Bain.
Ulam na mga idol. Ah, kanta mo na kayo idol. Kanta kayo dyan.
Yan kami idol.
Kanta na naman si Idol.
Yeah, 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 yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah, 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 yeah. Elias!
Ah, Elias ang tibag.
Mga idol.
Wala idol. Wala idol Janan. Lah, lah, lah. Tulungan mo idol. Si Idol Janan.
Idol. Okay.
Idol!
Okay. Idol. Idol. Ubog, ano?
Lah, lakin.
Idol, bira.
Idol!
Bantay ta. Oh, okay.
Idol! Oh!
Idol.
Kalaki.
Idol.
Okay.
Idol oh.
Laki idol. Okay, sweet lips. Kalaki.
Okay, mga idol. Hirapan pa ako magbira mga idol.
Laki.
Eh, yeah, yeah, yeah.
Ah. Ah.
Yeah, yeah.
Woo. Grabe idol Janan ay.
Jackpot! Eh, yeah, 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 yeah. Idol.
Idol.
Laki pa sa tanang laki mga idol. Idol.
Kita mo idol.
Idol. Idol. Okay mga idol. Laging laki mga idol.
Ah.
Idol, laki mga idol. Lakpat mga idol.
Kaya idol Janan. Kaya.
Yan. Ay mga idol.
Idol.
Yan mga idol. Laki mga idol, laki. Grabe talaga idol Janan. Mga malalaki yung huli nila idol idol Janan mga idol.
Wala na po, wala na magkain ah.
Okay, laki ng sweet lips mga idol oh.
Sarap na.
Okay, sarap daw to. Ay mga idol, laki ah.
Idol.
Mga idol.
Idol. May kain.
Antay lang, antay lang, mga idol.
Idol.
Antay lang. Baka meron pa yung malaki mga idol. Grabe idol Janan mga idol.
Sarap po idol. Sarap.
Mga idol, laki mga idol, yun ah.
Idol oh.
Wala na mga idol.
Sunset.
Madinig. Kain dol.
Ganda ng sunset mga idol oh. Nakain?
May kain.
Wala na mga idol.
Dol. Nagkain. Ulit na ta. Dol.
Ah, kayo.
Tara, bubod.
Oh, wala, kambod mga idol. Wala daw nagkain, tapos, ang dami. Dami naman idol. Kambod idol. Kambod idol dyanan.
Sarap na, dol.
So, pabilisan magkambod. Kung sinong matalo, siya yung ano, iwan dito, maglangoy.
Patay.
<laughs> Ah, talo sa idol dyanan. Maglangoy ka lang, huwag kang magsakay. <laughs> Idol, uwi na tayo mga idol. Sakto din mga idol, may pangulam na mga idol, oh.
Mga idol.
Saka na mga idol. Saka na mga idol. Dama tayo huli.
Basa ko, dol. <laughs> Anak, dol.
Yan, buksan mga idol, buksan idol tukol. May pangulam na mga idol. May pangulam na si Idol Dagol.
Sarap, dol.
Update na mga idol, pagdating sa baba mga idol.
Yan yung nakuha nila mga ka-idol. Pasensya na kayo dahil tayo lagi nakasama sa vlog dahil po nagpintura tayo sa bangka. Ayan po. Nagpintura tayo sa malaking bangka natin para sa pag-ready ng ating bakasyon. Ayan, kaya 3 araw na akong hindi nakasama sa vlog.